Hello guys! So ang dami nga feedback ng ninety-nine Skincare Tone Adapt Tinted Sunscreen natin guys. Pero bago ang lahat, meron na tayong dalawang shade, ang Mestiza and Morena. Mestiza para sa mapuputi, Morena para sa mga kagaya ko at paitim. Ayan. So eto na nga ang mga feedback. <laughs> Ano to, biglang gumanto. So sabi ng isa, maganda ang finish sa skin, instant fresh, good quality. Ang bango niya, promise, ang sarap kainin, parang candy yung amoy and napaka-smooth pag pinahid sa face lock. Ang gaan niya sa face, ang bango pa. Will buy po again once maubos. The sunscreen is so amazing. Easily blend siya sa skin at hindi rin siya malagkit. Mas buy talaga. Napakabango and ang smooth sa balat. Super sulit sa halagang ninety-nine pesos. Grabe. Sa totoo lang guys, yung quality, quality nito ay pang one thousand halagang sunscreen or foundation. Super ganda nito. Wala akong masabi. First time ko maka-experience ng ganitong product. Mura na, maganda pa. Bibili ulit ako. Receive po sealed properly. Walang white cast. Thank you, Miss Rosmar, for such a wonderful product. Secured ang packaging. Da yan, naka-ano kasi siya guys, naka-plastic wrap siya. Mabilis dumating and maganda siya sa face. Very lightweight. Yes, very lightweight talaga to. Wala kang mararamdaman na parang wala kang nilagay. Rosmar product again, fanatic. Of course, pang malakasan na naman. I like it. Thank you. Super like this product. Totoo nga, sabi ni Rosmar, maganda siya gamitin and ang mura pa. Thank you po. Grabe, hindi talaga siya malagkit sa face and also hindi mainit sa pakiramdam. Parang walang nakalagay sa face ko. Super love it. I recommended the product, this product. Grabe, napakabango, amoy perfume, amoy vanilla lace. Recommended this product for all skin skin tone. Ayan, kahit saan naman talagang skin tone, nag-a-adapt talaga siya. Napakaganda ng coverage, yes, kasi mala foundation ang finish nito and matte finish siya. Sorry for the video, hehe, walang maayos na phone eh. Thank you, Miss Rosmar, and also thank you, seller and the rider. Sulit na sulit. Siyempre nga naman, thirty milliliters na ninety-nine pesos lang. Legit product, ang ganda niya gamitin. Good naman po siya, di siya malagkit at talaga at maganda i-apply sa face. Sobrang ganda, basta Rosmar products talaga, gora na mema. <laughs> Sobrang bango as in amoy yayamanin. Thank you seller and may pa-freebies pa na lip tint. Sobrang smooth and mabango siya, kaya dalawa na binili ko para may stock ako. Salamat, sobrang legit po. Ayan, okay na okay yung product, hindi masakit sa ilong and amo ang amoy. And dumating siya sa akin, wala ring damage. Thank, that's good. Thank you seller sa freebies. Ganda sa face, super legit. Thank you, Ma'am Rosmar. Ayan guys. Ilan lang yan sa mga feedback na natanggap natin na sobrang gandang-ganda sila sa ninety-nine Skincare Tone Adapt Tinted Sunscreen natin. Kaya nga naman, sobrang lakas niya. Pero dahil guys, may mga nag-feedback ng mga acidic person na umiitim daw sila pag ginagamit daw nila tong Morena shade or yung unang release natin. Huwag kayong mag-alala dahil may dalawang shade na, ang Mestiza at ang Morena. So ganyan yung shade niya guys. And as you can see, pareha siyang makapal ang coverage. Ayan. Kaya ultimo yung mga dark spots nyo, eh kaya talaga niyang i-cover yung mga pekas melasma nyo. At may whitening effect pa siya, S P F fifty, S P F tested, U V A, U V B protection, at thirty milliliters na siya sa presyong ninety-nine pesos lang.
And as you can see guys, ang kapal ng coverage niya, 'di ba? Super ganda talaga para sa tinted sunscreen na literal na may coverage. So ayan nga, para wala nang maraming talo, mestiza para sa mapuputi, morena para sa mga uh, kakulay ko hanggang paitim. So ayan guys, dalawa na yung shade niya. Kasi may mga nagfi-feedback nga na umitim daw sila sa morena. Although, lahat naman na halos na nagfi-feedback, eh talaga nagto-tone adapt talaga siya. Pero para hindi na maraming usap, <laughs> eto na, eto na. Sa totoo lang guys, before, mestiza talaga dapat yung ilalabas ko. Kaso nga, mas nagandahan talaga ako sa morena, kaya ito talaga yung nilabas ko. Buti na lang guys, may prepared formula na tayo for mestiza or para sa mga mapuputi. And ayan, sa mga magsasabi na Tone Adapt Tinted Sunscreen pero bakit dalawa ang shade? Ayan, para wala na nga maraming usap, 'diba? Kasi nagrereklamo kayo. So ayan na nga, eto na nga, hindi ko na alam kung saan ako lulugar. And guys, Tone Adapt pa rin siya in a way na pag katamtaman yung kulay mo hanggang sa maitim, sobrang itim, ganyan, morena ang para sa'yo. Yung mestiza naman guys is para sa sobra, sobra, sobrang puti, sobrang puti, maputi. Ayan, kumbaga, iba-iba rin naman ang shade ng pagiging maputi and pagiging maitim ng isang tao. So, ayan ga, ninety-nine pesos lang, F D A approved na to guys.